Bunso, pakiabot mo nga yung remote. Wow. Kuya, naglalaro ako. Oo nga. Andyan yung remote sa harap mo. Kaya pinapaabot ko.
I said, hold up, wait a minute, something ain't right.
Ano ba naman si Kuya eh? Exercise yan.
Huh?
Ayos, makakalaro na ako.
5 minutes later.
Bunso, tubig nga.
Wait a minute. Who are you?
Ako na naman. Job description mo yan.
Huh?
Kuya, gusto mo ba tubig? O yelo sa mukha mo? Ako, hindi ako cemetery.
<laughs>